Bayan at lalawigan.
Nasa walumpung bagong miyembro ng Liberal Party ang nanumpa ngayon sa harap ni Presidential Candidate Mar Roxas sa Santa Cruz, Laguna. Kasama ni Roxas si M M D A Chairman Francis Tolentino na magsusumiti na raw ng kanyang resignation letter bukas matapos magdeklarang plano niyang tumakbo sa pagkasenador kahapon. Hanggang ngayon naman ay patuloy daw ang pakikipag-usap ni Roxas kay Cong Leni Robredo para mapapayag na maging katandem niya. Sa Lunes, inaasahang may desisyon na raw si Robredo kung kailan isa sa publiko na rin ng L P ang labing dalawa na kasama sa kanilang senatorial ticket.
May uh, patuloy na pag-uusap. Itong mga pag-uusap na ito ay, uh, ay nagsimula nung uh, uh, medyo matagal-tagal na at uh, malalaman natin lahat ito sa Lunes.
Nataon ang panunumpa ng mga bagong L P sa kaarawan ni Congressman Benjie Agarao ng fourth District ng Laguna, kaya may programa. Nasa stage pa si Roxas nang tawagin ng M C ang grupong Playgirls na anya ay regalo raw ni Tolentino kay Agarao. Pero nang magsimula ng sumayaw ang Playgirls, bumaba na si Roxas at umalis na. Itinanggi naman ni Tolentino na siya ang nagdala ng Playgirls sa pagtitipon. Bisita lang daw siya doon at baka mali lang daw ang impormasyong nakuha ng M C. Tumagal din ng ilang minuto ang performance ng Playgirls. Habang nagsasayaw ang Playgirls, nakapanood din ng mga kabataang kasama rin sa programa. Ang ilan sa mga ito, hindi raw komportable sa nakita. Ang iba naman, okay lang daw.
Hindi ko po parang feel kasi po, syempre po, ano po kami, mga youth, mga youth po kami, mga kabataan. Open-minded naman po eh. Kaya okay lang po.
Hindi raw alam ni Agarao kung sino ang nagdala sa Playgirls.
Para din kasalan, di ba? Bago bago ikasal, eh, binibigyan ng isang malaking kahon yung lalaki. Di ba? Pero yan, kung masagwa yan, ipapa, ipapatigil natin dahil hindi naman tama.
Mula rito sa Santa Cruz, Laguna, Steve Dailisan, nakatutok, twenty-four Oras.